Kami ito po hanap buhay namin.
Ah, eh, hindi ka naawa sa mga tao na dadaan?
Alam ko ba, alam ko ba, ni Yorme mga mga senior citizen, no?
Ito nga, yung lugawan.
May nirereklamo.
Eh, ito pala yung nirereklamo.
Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo pa ang galit eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Lagi-lagi na kayo rito.
Dito na naman po kami.
Tignan mo, kalye na to. Wala naman daanan. Ano? Paano to? Ha? Hindi, hindi po. Kami na magtatanggal. Kami na, kami na.
Kami na po.
Kami na, kami na.
Kami na po. Awa naman po kayo sa amin, ito po hanap buhay namin.
Ha? Eh, hindi ka naawa sa mga tao na dadaan?
Hindi naman po nakakaya sa kanila. Umaga naman po kami may tinda. Umaga naman po kami may tinda. Hindi naman po kami magmamagdamagan.
Kahit na, daanan to eh. Abutin na kayo sa pagkaganyan. Nagsabi na ako sa inyo nun ah.
Tayo ka lang dyan, tumulong.
Ayaw nga eh.
Tumulong ka na, anong ayaw? Bakit? Tayo ka lang dyan.
Ano? Sarili mo oh.
Hindi na po, hindi na po. Hindi na po namin kami.
Lagi kayo eh.
Buhay namin, wala na kami mga hanap buhay. Kapag po sa lola ko yan, oh. Maawa naman ho kayo. Alam ko ba, alam ko ba, ni Yorme mga mga senior citizen, oh. Ito lang hanap buhay namin, oh, papagamot sa lola ko, oh.
Lagi yan eh. Lagi.
Ito, malinog na maliwanag ha, nasa kalye.
Maawa ko kayo sa lola ko, papagamot lang namin sa lola ko yan, oh.
Eh, paano? Puso ka.
Hindi ako abuso, sir.
Ito, oh.
Kaya nga, kaya nga, nagkikita kami para sa lola ko, sir.
Pwede ka magtinda dun oh.
Kaya nga, eh.
Ha?
Tayo, maaresto ka lang.
Ano ka pa? Dito na lang po kayo, Nay. Ha? Pwede naman dito eh.
Maaresto ka lang, maaresto ka lang. Makukulong ka lang.
Makukulong. Dito, tignan mo na yun.
Ano ano kaso dito?
Diba?
Action ng plastika.
Oo.
Trabaho namin.
Eh, kasi itong ano, ako mo, masyado mainit eh.
Hindi ako mainit, sir. Ganito lang talaga boses ko.
Oy, tumigil ka na.
Alis ka na dyan.
Hindi ako, sir, eh. Ito naman to, eh.
Hoy, halika!
Hindi na sir, huwag niyo na akong kunin para
Halika! Oh, halika ha! Oh, huwag mo na ilalagay dito yan, ha?
Opo, hindi na po. Kuya, hindi
Yun, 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 yun. Ibigay mo sa kanila. Sige, tanggalin mo, tanggalin mo. Itupin nyo. Ha? Nay! Dito na lang kayo, Nay.
Eh, ito kasi nasa kalye na. Kaya kitang-kita yung pinagpapatungan kanina doon sa video natin.
Tawag na rito, huwag na rito. Ha? Dito na lang, oh. Dito na lang, ha? Kasi lagi ito nakikita ko rito. Ha? O, pasensya na kayo. Tupin nyo na yan. Nakita ko yan.
Umuulan, umuulan kasi kanina eh.
Oo nga, pag nakita. Hindi, lagi ko nakikita yan. O, pag nakita ko riyan dyan, kukunin ko na yan. O, sige po. Ha, dyan na lang, dyan na lang. Okay. Yan na.
Ayan, ayan, sa kaliwa. Ayan, kaliwa, papasok tayo. Order pa lang, kunin ko.
Pasok ko, mababa. Tara, tara, tara.
Baba, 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 baba. Let's go, move, move, move. Oh, September fifteen, mga kayon.
Ito mga halaman. Ito, nirereklamo. Ito, ito, nirereklamo ito.
Anong kalye to, Jen?
Maharlika.
Maharlika Corner, Herbosa.
Tapos yung mga nagtitinda rito, may mga lugaw-lugaw.
Ayun.
Ito, may reklamo ah.
Ito, ito yung nirereklamo.
Ah, yan yung lugaw. Ay, oo nga, yung lugawan.
Ito yung nirereklamo.
Ito pala yung nirereklamo.
Tingnan mo, tindahan, tapos basura. Nirereklamo ito ate ha. Pwede na kayo ha.
<laughs> Oo. Nauna na yung mga tiga M T P B, ayun oh, nanititikit na doon. Uy, uy. <laughs> Biglang lumulusob ah.
Wala ko ah.
O, ito pala yung nirereklamo, yung lugawan daw. Ayan. Ay, tingnan naman, lugaw, saka basura, magkasama na.
Jam, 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 jam. Pakitanggal oh. Kanino po ito? Pakitanggal po yung sampay. Alas yan, oo. Dulo, dulo, dulo. Pakihawak. Ay, alis na po kayo dyan.
Ipon. Diyan ito yung may reklamo dyan.
Ito, may reklamo.
Ah.
Oh. Tay. Pare, may, may reklamo to eh. Ha? Wala, hindi ba nyo pwedeng iurong yan? Iurong nyo na lang, ha? Kasi nirereklamo, tignan nyo. Pagkain tapos basura.
Hindi, kalilinis lang po namin.
Ah, malinis na ba yan?
Hindi, kalilinis lang po kanina.
Tapos sinasakop niyo yan, ano, puro sebo. Puro sebo eh.
Pati na pati sa bubong.
Oo, okay.
Sebo. Sebo. Diba? Tapos mga pinagkainan. Katabi, basura. Pagkain.
Yun lang. Ayun, oh. Dami. Yun nga, kaya pala reklamo talaga, Jim. Yun yung itsura. Oh, dadalhin na, dadalhin na daw.
Sa inyo eh.
Nadali.
Bukod sa wala na madaanan, puro sebo pa, di ba? Kaya, reklamo to eh. Tao, oh.
Again, ha, September fifteen, Maharlika Street, Corner Herbosa. Corner Herbosa tayo.
Pakipasok po ito. Wala may-ari?
Kita mo, lumuwag. Kanina, sikip dito, wala makakadaan dito. Ngayon, lumuwag. Lumuwag yan. Luluwag. Nagreklamo kasi ito eh. Hanggang doon, kay Dino eh. Alin? Ito na, nasa taas. Saan ba tayo kay Dino? Oo, oh, diretso natin kay Dino.
Ito, General.
Ito, ito. Huwag nyo na ilagay dito yan, ha? Tanggalin nyo yung mga pato, patanggalin nyo yung patungan. Kasi babalik nila yan eh. Tanggalin nyo yung patungan. Pare! Tanggalin mo na muna yan. Dito, dito. Kunin mo yan, ano? Babalik nila yan eh. Ano, wag na yan. Ano, wag yan, wag yan.
Hindi na napatawad, sampay na yon. Sampa na.
Tay, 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 ano yan tayo? Para lang siya may-ari. Yung mga railing ni Topa, wag mo. Yung railing ni Topa. Okay, sir. Kanino yan? Ayun.
Kaya lang, tatawagan ko lang yung may-ari na ito eh.
O, kunin. Naharang ko na eh.
Tawagan ko lang po yung
Ah, pucha, ang sikip na ron, no?
Sampay, sampay, oh. Ate, sampay, ate. Inaarang niyo ba rito yan? Huwag niyo, huwag niyo iharang, ha? Huwag niyo iharang. Huwag niyo, ano, huwag niyo lang ilagay dito, ha, ate, ha? Sabi niyo na lang po. Alin, O, takin! Takin niyo nga yan, takin niyo kanina kaya. Tatali na lang yan dyan. Ano ba meron? Parang kakagulo rito, ha? Ano ba meron?
Hindi wala ko kung saan kukuha eh. <laughs> Oh, ito, itatali na ah.
Delpan, boss, Delpan. Hello, Kosa. Kinuha na yung sidecar mo, Kosa. Luluwag yan. Luluwag tayo, luluwag.
Ano sabi? <laughs>
Masikip daw, luluwag yan.
Tawagin mo M T P B, dito pinaglalagay yung mga motor. Oh.
Oh, dito raw pinaglalagay yung motor. Itong kalye na to, Maharlika Street, uh, yung sa dulo is uh, Herbosa. Kasama natin ang Flood Control uh, Division one, General Sukat, and uh, headed by Engineer Amdi Yambao.
Ito pinaglalagay pare, oh. Yan pinaglalagay yung motor, oh.
Ito, kanino Kanino to? Eh, tanggalin niyo na po yung manok. Kukunin po namin.
Tanggalin mo yung manok, patanggalin mo yung manok.
Manok na po kunin nyo. Ito kukunin na po. Tanggalin mo na po yung manok yun, sir. Hindi na po pakapagtalo. Dapat mo na po.
Tingnan mo, parang walang pakialam to. Tingnan mo, doon pa sa nag... nag Parang walang pakialam eh. Doon pa nagkuha, nag-pedicure eh.
Ay, grabe, narangan na pala rito. Ayun, oh, basura, basura.
Barangay, kagawad po kayo tayo.
Check.
Ah, ito, sige, tanggalin.
Check, check.
Oo. Ha? Oo, mga kat. Oo. Ito. Negative.
Alin?
Yung lola yun, oh. Kulay green. Green. Green, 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 green. Lapad naman yun.
Yan, ito lang mga friend.